Eight, forty-nine, sixty.
fifty, okay na. fifty lang, fifteen sec fifty seconds lang. Ayan, part two video ko sa YouTube channel, trompo agad.
Bilis, mauna ano, mauna na ako para manalo ka.
Sige.
Ako na mauna ah.
Tuntok ka lagi magpaikot. Galing eh. Ayun sa akin. Kita pa sa'yo? Ayun. Ayun, nakita ko. Hello. Yan, Lugi. Hello, bilis. Kaya mo yan. Kaya, kaya, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Kaya mo. Kaya mo.
Kaya mo yan.
Ala! Di talaga kaya.
Sayang.
Dapat magkahoy ka kasi para matagal.
Sayang. Sayang yan guys. Ah. Mananalo na ako sa kanya eh.
Ulit, mauna ulit ako.
Unti-unti na lang yung ano, ikot niya eh.
Tali mo nga.
Ha?
Tali mo.
Na. Tatali ko muna daw yung kay Banban. Mabilis lang naman din ako magtali.
Ganun ka kasi magtali, oh.
Ano? Ano ko?
O, di ba?
O, diba? Mga bata rin, ganun din. Yung bilis ng tali nila eh. Nung yung maliit na, yung ano pa lang ako.
Pati dun sa amin. Sa may ano, Gomburza.
Sino ako una? Dito muna ako.
Na mauna. Tira na! Eh, nang ay sayang, banggaan.
Kita ba sa'yo?
Tuldok yung ano ko. Yung tira.
Ayun, kita. Ito sa akin.
Yung tira namin lahat tuldok.
Tundok.
Oo, tuldok lahat ang tira namin.
Kaltukan. Ala, naku, bilis. Kaya mo yan.
Ah, kaya mo yan, huwag ka susuko.
Hmm.
Ala!
Ala, ala.
Ala! Ala! Talo ako.
Naku, ito na talaga. Ito na. Kailangan ko na manalo. Pag one point na ako, family.
Pag one point ka na, panalo ka na. Pag natalo mo ako. Papaikutan. Oh, yung tali mo.
Mas maganda maglaban yung trompo sa isang planggana.
Oo nga eh, para may banggaan.
Oh, ang galing nun. At saka Beyblade versus trompo, may Beyblade pang kasama.
Wala na kasi tayo yung Beyblade eh.
Wala na kasi, trompo lang tayo eh. Pero basta mag-ingat tayo dito sa trompo kasi nakakatakot. At meron ding bang nakakatakot? Ingat lang sila. Sino naman mauna?
Ako mauna para manalo ka. One, two, three, go.
Tuldok sa akin. Kita si Banban. Ala yun. Malapit sa cellphone ko.
Tayo ng dati.
Dapat kasi nga ba may planggana tayo eh.
Oo nga eh. Ila!
Hello.
Naku, kaya mo yan.
Kaya mo yan, huwag ka susuko.
Kaya mo yan. Umikot ka pa. Umikot ka pa. Umikot ka pa.
Ay! Ako pa.
Magpapalit nga ako ng green kung mas matining yung green. Tingnan natin kung mas matining ang green.
Ay! Muntik na.
Tingnan natin kung mas matining ang green. Kung matining ba tong green na plastic na trumpo. Titingnan natin.
Testing mo din lahat.
Lahat? O sige, eto na. Itong tatlo. O sige. Ito. Tatlo. Ah.
Wait lang, Kuya Dave.
Okay, dito ka muna. One.
Wait lang.
One, two.
Game. Ako na muna. One, two, three, go. Tira! Tignan natin kung kanino mananalo, sa akin ba o kay Kuya Ace.
Ka, kaya mo yan.
Pag pumunta ka sa may ano, sa may Parañaque ng November one.
Kaya. Wala, naku.
Ay, November one.
Naku.
Tama. December one. Wala, panalo ako.
Ito pa.
Meron pa, round two.
Round two, ito pang blue.
Eh, di ko nasasalo, nakakainis. Tali mo ulit. Ano ba ko
Huwag mo muna itira ah.
Dati, liit ng ano mo, tali. Maliit, maliit lang pala yung ano, plastic.
Yung mga trompo nila, puro kahoy, hindi plastic.
Meron plastic. Pero yung plastic nila ganun kalaki.
Oh, galing, pero mas maliit sa akin ang matagal.
Ganun kalaki yung plastic nila.
Kaya ko yung taluin.
Malikot. Malakas.
One, two, three.
Ako na mauna! Tara!
Na kaya mauuna ang mananalo.
Sino kaya mauuna at mananalo?
Wala kasi tayong planggana eh.
Ano tayo sa iyo?
Stadium.
Ala, ala, yun na, yun na, yun na. Na, ano na ako.
Kaya mo yan.
Ala, panalo pa din ako.
Wala, sayang. May technique yung trompo na yon. Ah, pag tumumba na yan, umikot pa yan, pag gulong-gulong yung trompo, mababangga yan yung isa. Maganda yung ganun.
Oo nga eh.
Kaya mo na itali o patali ka ulit sa akin.
Like, mabagal kasi ako magtali. O, diba? Ang bagal ko na manali. Sumasabit kasi.
O, isa pa.
Wala, nabuhol. Wala. Wait lang.
Wait lang guys. Post muna natin.
Pause mo muna.
Ayan, so kasama ang tali. O ngayon pala guys, ay meron din palang tinda dun sa kanila, trompo. So ayan po, trompo rin. So madaming nagtatrompo dun sa kanila, kay nila Banban. Tsaka dito wala na. Dito sa bahay namin wala na. Kaya ito ay tinatago ko na lang. Kaya ginagamit lang muna namin. Iba ka kasi mabutas ang sahig namin eh. Ah, linoleum pala namin. So basta, tundok kasi ako nagpaikot, tundok. So alam mo ba, di ba ba na no, nung napaikot ko yung, napaikot ko yung, nabubulol tayo, ano ba yan? Kulong tuloy. <laughs> Yung napaikot ko yung, ano, yung kulay itim, itim na trompo, kumislap. Kumislap siya. Hanggang, hanggang ngayon, sixteen years old na tayo, nabubulol pa tayo.
Pwede, tara nga.
Ha? Ngayon?
Tara. Ayusin mo nga to, ano mo, i-pull mo dito.
Hindi ka marunong mag-buhos.
Yung dito. Pull.
Wait lang ah.
Ay, first muna ako, mauna ka muna.
Time first muna. Yan, okay na. Time first muna. Alam mo ba ba, may nakakita ka na ba ng ganito? Saan na yun? May naki- nakakita ka na ng ganito?
Hmm, hindi pa. Papaikot pa yan. Oh,
Hello, nako, gusto mo, pag tinamaan ng dart, putok.
sige.